Hello po mga kalaki, magandang umaga po. Gising na mga kalaki at eto na ako, ready na ako, oh, naka-ready na ako magbigay ng mga lucky numbers po sa inyo. Sa mga masusugid natin dyan na sobrang aga pong nagigising at nag-aabang po ng mga lucky numbers natin tuwing umaga habang nagluluto, habang naglilinis, habang nagpe-prepare ng kanilang pagpasok sa opisina, sa school, sa trabaho, lahat dyan, et cetera, et cetera. Halika na. Eto na po ang hinihintay niyo mga lucky numbers ngayong umaga. Magbigayan na po tayo. At syempre, ito po mga lucky numbers namin. Alagaan niyo po ng three days bago po natin palitan o bitawan na. Kaya ito na mga kalaki, kunin mo na. Kunin mo na, ito na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan, ayan, ayan. Napakaswerte po ng unang makaka, makakapanood nito dahil suswertehin po. Kasi ibig sabihin, talagang nakatutok kayo. At syempre, ito po ay merong basbas namin ni Lola Carmen. Ayan po, galing po sa puso namin ito. Ibig sabihin, galing sa puso namin ni Lola ang pagbibigay po ng mga lucky numbers sa inyo. Ito po ay araw-araw libre po, wala po itong bayad. Tandaan nyo. Private consultation lamang po ang may membership fee at huwag po kayo nagtatampo dahil ang lucky numbers po namin, inuulit ko, libre po yan. Kaya nga po tayo nag-upload every day, every hour dahil po libre po ang lucky numbers, wala pong bayad dyan. Private consultation po ang may membership fee at sa mga interesado lang po. Kung interesado ka, P M ka na, mag-message ka, tatawagan kita o kaya tawagan mo ako. Make sure na makakausap niyo ako bago po kayo magpa-member para po legit na legit na ako po ang kausap niyo at hindi po ibang tao na ginagaya po tayo. Okay, so mga kalaki, halika na. Kunin mo na ang mga two-digit lucky numbers. Bayan, kumakati na naman ilong ko. Laging kumakati ilong ko. May mananalo na naman, nararamdaman ko. May ipopost na naman tayo bukas o kaya mamaya. <laughs> Ayan! Ito na po ngayong Berman. Sana manalo tayong lahat. Ito na po ang two-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Zambales. Ito na po. one five. Palawan, trese twenty-tres. Muntinlupa, fourteen Gis. Caloocan, eighteen twenty-one. Marinduque, trese twenty-two. Marin- Mindoro, onse four. Taguig, nine twenty-one. Cavite, treinta y tres twenty-four. Bacolod, seven fifteen. Quirino, one sixteen. Tarlac, two twenty-seven. Davao, thirty twenty-three. Olongapo, five twenty-one. Quezon, twenty twenty-four. Laguna, treinta y seis dose. Aurora, fifteen onse. Aklan, ten seventeen. Cebu, one twenty-four. Masbate, five twenty-seven. Nueva Vizcaya, six dose. Nueva Ecija, one thirteen. Ilocos Sur, two eighteen. Ilocos Norte, thirty thirty-five. La Union, seven twenty. Pangasinan, five thirty-two. Pampanga, four six. Quezon City, eight Gs.
Kalinga Apayao, nuwebe dose. Tabuk, onse twenty-tres. Marikina, treinta y cinco dieciocho. San Juan, dose ocho. Pasig, uno diyes. Manila, dos twenty-cinco. Parañaque, sais twenty-cuatro. Samar, quince veinticinco. Leyte, cinco veintinueve. Iloilo, dos treinta y uno. Benguet, siete dieciocho. Butuan, treinta y uno treinta y tres. Bataan, uno dose. Batangas, dos cuatro. Bicol, cinco seis. Baguio, siete nueve. Bulacan, ocho trece. Bohol, catorce diecinueve. Capiz, treinta y uno veintiséis. At Roxas, tres nueve. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin sa Roxas para bigyan ng mga uh, tips ang ating mga followers dyan na nag-aabang araw-araw, oras-oras, halos uh, gabi-gabi sa amin po. I-follow lamang po kami sa Facebook po kung gusto nyo po makatanggap ng mga libreng lucky numbers at tips. Tama, tamang account po ang i-follow nyo. Red Parunquin po na, nakaya, na, na meron pong three hundred fifteen thousand followers sa Facebook po yan. Hanapin nyo Red Parunquin, i-type nyo ganon. Tapos po, meron po kaming second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture namin ni Lola Carmen na merong fifty thousand followers. Lagi ko pong sinasabi yan para po mapag-aralan nyo, para po lagi kayong updated kasi marami pong gumagaya ng account namin, hindi po kami yon. Meron din po tayong second account, Aris Gatchalian po. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Okay? At meron din po tayong <clears throat> YouTube po, sixteen thousand two hundred, Red Parunquin din. At meron din po tayong TikTok, four hundred seventeen thousand followers po mga kalaki. Yun po ang mga legit na legit na account natin na pwede po kayo mag-suggest, mag-request po ng mga lucky numbers. Pag nakita ko yan at nabasa ko mga comments nyo at kayo po ay nakapollow, na-check ko, na-comment kayo ng comment, heart ng heart, bibigyan ko po kayo ng mga lucky numbers. Ayan, tandaan nyo, ang lucky numbers namin, hindi po pinipilit to sa mga may gusto po. Tayaan mo, inyo po yan. Private consultation po ang, ang may membership fee. Kung interesado ka, magpa-member ka na, tututukan kita sa mga ipapakode mo. Malay mo naman dito ka swertein, dito ka buenasin. So, eto na po mga kalaki, ituloy na po natin ang mga two-digit lucky numbers ngayon pong umaga. At eto na po ang Tuguegarao. Tuguegarao, five, twenty-four. Isabela, nine, trese. San Mateo, dose dieciocho. Cainta, twenty twenty-one. Taytay Rizal, dos, trenta. Antipolo Rizal, trenta y uno, trenta y cuatro. Montalban Rizal, sais, twenty-five. Angono Rizal, ocho, disisiyete. At Romblon, trenta, twenty-six. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga two-digit lucky numbers ngayong umaga. Takbo na po sa suki yung outlet at make sure po ah, na naka-rumble, rumble, rumble po ang mga lucky numbers natin. two-digit, three-digit mamaya at four-digit mamaya para pag nabaliktad man po ang mga numero, nagbalik-baliktad, make sure po na win po tayo dyan. Win na win po tayo kahit po mabaliktad dyan. Okay, so mga kalaki ha, ayan na po. Ito na ang paborito ng lahat. Gising-gising na. Sana ikaw unang magising para ikaw unang swertehin. Ito na po ang shout out time po mga kalaki. Shout out, shout out po tayo sa San Juan, Metro Manila. Ayan po sa mga pa-Family de Dios. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawang panonood po sa aming mga uh, content po sa aming mga vlog. Ayan po sa aming mga lucky numbers. At syempre po, ang mga toda po ng tricycle tricycle driver. <laughs> Ng tricycle driver po diyan po sa Taytay Rizal. Ayan po. Ayan po sa Taytay Rizal. Hello po. Maraming maraming salamat po diyan sa may uh, saan, saan sa Taytay Rizal to? Ah, ayan po. Diyan po sa may saan to? Meralco. Ah, Meralco Village sa may Taytay Rizal po. Hello po, Meralco Village sa Muzon. Parang lampas lang na N C B A yan. Tama ba ako? O, N C B A kasi tumira po kami dyan sa Muzon. Hello po, shout out po dyan sa mga toda po ng mga tricycle dyan. Hello, hello, hello. Good luck, good luck po sa inyong lahat. At sana po, maging masaya po tayong lahat araw-araw. Think positive lang po. Claim it, claim it na tayo po ay mananalo at talagang swerte po tayo. Wala pong malas sa mundo. Good luck po.